Hoy! Hoy! Shh! Day! Hala, nahadlok siya, te!
Ano nangyari, Claire? Dito! Tayo, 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 tayo. Hawakan yung kamay.
Mga idol, it's me again, Mrs. in Love Adventure. So ngayon mga idol, binalikan namin yung lugar kung saan may babaeng pinagtulungan ng dalawang lalaki mga idol. Babalikan talaga namin mga idol kung ano ang nangyari sa babae. So ngayon mga idol, kasama ko ngayon si Choy Inato at saka Claire Creepy. Puntahan yung abandonadong bahay at yung babaeng biktima nila. So hindi natin to papatagalin pa. Tara na mga idol. Hindi muna tayo masyadong magsasalita mga idol. Kasi alam namin mga idol na dito talaga yung dalawang lalaki. Kaya hindi muna kami masyadong magsasalita. Baka marinig kami. Nandun dyan po si Chuy Inato mga idol. At saka si Claire Creepy. Naghiwa-hiwalay kami para malito yung mga lalaking umatake na sa amin yung nakaraan. Kaya kung magsama-sama kami, baka ma-corner kami lahat. Kaya nadesisyon namin na maghiwalay-hiwalay para malito yung mga masasamang tao. Babalikan namin yung babae mga idol, yung biktima nila. Kakamustahin namin kung anong nangyari sa kanya. Kasi tumakbo na kami yung nakaraang vlog namin mga idol. Kasi hinabol kami ng lalaking may itak. May mga itak. Kaya binalikan namin.
May tao? Oo, dito ako. So mga idol, malapit na kami sa bahay ng sinasabi kong babaeng hinila nila ng dalawang lalaki. Kaya't nagmamasid kami kasi may nakita si Chuy Inato na lalaki daw or tao. Pero hindi pa namin siya maninag kasi maraming mga puno ng saging. So nandito kami ngayon mga idol. Sisiguraduhin muna namin kung meron bang tao sa loob ng bahay. Kasi parang sirado ata yung pinto. Or, oo, sirado siya. Nagmamasid muna kami tatlo mga idol. May tao ba, Choy? May tao? Yan ang bahay mga idol. Oh. Kita na ang loob ng bahay pero parang sirado yung pintuan.
Doon na kayo sa likod ha. Bantayan natin doon. Medyo delikado po itong mission. Kasi gusto namin iligtas. Sabi kasi ng mga babaeng biktima, iligtas daw namin yung nakita namin dito. Yung nakaraang vlog namin na Na biktima rin ng babae din. Nandun sila tatakbo pero patuloy sa kanilang.
Parang walang tao, Choy.
Dalawa na yung drone dito.
Ha?
Mag-ingat kayo ha. Ayun mga idol. Marami po ang nangyari dito sa bahay na ito. Yung aswang daw ba dito? Napakadelikado tayo.
Dito yan, di ba?
Oo. Parang walay tao.
Mag-ingat kayo dyan.
Sa bahay na ito dito.
Walang tao.
Ano?
Walang tao, Choy.
Dito na sino mga sa bahay na to.
So yung mga idol ng bahay.
Ingat kayo.
Walang tao.
Ayan yung bahay mga idol.
Walang tao, Choy.
Walang tao?
Oo, nakakandado. Ayan o.
Saan kaya?
Basta may nakita talaga akong ano, tumakbo.
Ano tao?
Hindi ko alam kung babae ba yun o lalaki. Mag-ingat kayo ha. Baka nagtatago lang sa paligid yun.
Napakalawak dito, Choy. Ang lawak.
Diyan kayo ha. Alis kayo.
Saan ka?
Wala dito, wala.
Wala, oh.
Wala kayo nakita?
Wala, wala.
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 Liz! Liz! Ano yun? Eh, Liz!
Wala.
Ha?
Hoy! Sige ba sila?
Wala.
Ay!
Ano ha? Uy!
Hey!
Hoy! Huwag kang tumakbo!
Shh! Day!
Hala!
Hala, nahadlok siya, te!
Choy!
Nahadlok. Miss! Paano na?
Tumakbo siya! Ano nangyari?
Oo. Tara, punta natin. Bahala mo na yung babae.
Tumakbo yung babae!
Yung babae.
Oh, takot siguro yun.
Tumakbo! Natakot sa atin, Choy.
Yung lalaki.
Dito to yung dumaan.
Feeling ko yung lalaki yun yung tumakas kay Claire.
Saan kayong tumakbo?
Asa na kayo? Dito ako, Choy.
Sige.
Maghiwalay tayo, Choy. So, yun mga idol, hinanap namin yung lalaki kasi bilang tumakbo yung lalaki, mga idol. Baka nagtatago lang yun, Claire. Baka nagtatago lang yun.
Andito na yun, Choy. Hindi pa yun nakalayo.
Nagtatago siya, mga idol. Claire, Choy! Nandito, Choy! Hali kayo! Nandito lang pala siya, Choy!
Ah.
Hali! Ang lakas niya, Choy! Tulong!
Ayun na!
Ito na! Oh, yan! Oh, ano nangyari, Claire? Dito! Tayo, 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 tayo. Hawakan yung kamay. Yung kamay. Hawakan nyo. Huli ka na.
Ah! Yung sipon ko, Choy! Baka mapakan mo, Choy!
Uy! Uy!
Ikaw!
Opo!
Ikaw pala yun, ah!
Oh, ayan! Oh, Claire! Claire, tama na, Claire! Tama na, tama na, tama na!
Tama na, tama na.
Kala mo ah.
Galit na galit si Claire.
Claire, tama na, Claire!
Tama na, tama na. Huwag na masyadong brutal.
Ay, naigo yung ilong ko, Claire.
Ha?
Natamaan mo ata ng kahoy.
Huwag na masyadong brutal pa.
Huh.
Kawawa naman siya.
Ah, manyak. Tingnan niyo mo, Choy. Tanungin mo, Choy, bakit siya ginalaw niya yung babae? Huh.
Maya na, maya na. Naano pa yan?
Huh.
Huwag muna, huwag muna.
Brutal ka naman, Claire. Huh.
Ano pa yan? Nahimatay pa yan. Huwag muna ha, huwag muna.
Huh.
Okay.
Patayin natin yan.
Huwag.
Huwag na kasi dapat,
Tanungin muna natin bakit ginagalaw niya yung mga babae kung nakikita niya.
alam niyo, huwag muna natin yung patayin.
Huh.
Dapat yan, makulong yan. Ano natin yan sa mga kapulisan. Ay. Oh, ano nangyari, Mrs. Love? Galit na galit na si Claire. Sige Claire, ikaw kasi muntik ka nang ginahasa eh.
Natamaan yung ilong ko, Claire.
Ha?
Choy, yung ilong ko natamaan ni Claire.
Ha? Tinamaan? Sige Claire, tanungin mo Claire kung ano.
Huh, kakapoy. Dakpan ka lagi.
Loko mo ah.
Dakpan lagi ni.
Oh. Bangon na Brad.
Ayaw mo na dyan, baka mapatay ka pa yan.
Bangon Brad, bangon Brad, bangon. Bangon. Oh. Grabe na. Grabe yung ano niya bay. Pasa niya sa likod oh. Oh.
Kanina nasarapan, ngayon binugbog na.
Ayan oh. So wow. So may pangalan nimo Brad, ha? So may pangalan nimo. Nganong imo manggi kuan ng mga kuan diri, mga babae gipandala diri para imuhang ripon? Ha.
Grabe gitaguan niya diri oh. Liblib kayo.
Ha? Di pa siya makapagsalita.
Liblib kay Choy.
Nanginginig pa siya sa ano.
Ikaw daw bunalan og dos por dos.
Ah. So Claire, ayan, nahuli na Claire ha. Nakaano ka na. Nakabalus. Bisaya pa. Ay mga idol oh.
Kabalos nakahiganti na siya.
Ah, nabugbog tuloy ng mga babae. Kasi nanggagahasa ito, dinapa doon sa kubo. Oh.
Kung hindi pa na to naabutan yan, marami yung biktima.
Oh. Brad, ito may pangalan nimo Brad para mabala nato ni. Ato ni si Tilo nimo problema ni kay di man na pwede nga mura nang mga babae.
Pabarangay na to ni.
Ha?
Pabarangay.
Barangay ra ni.
Hindi, papulis.
Busy eh. Punit-punit ang damit ah.
Alam.
Grabe si Claire oh.
Huwag na, patayin na yan.
Punit-punit yung damit mga idol oh.
Pati nga ako eh.
Tingnan mo nagalit si Claire ah. Nagtatago sa kanyang mukha eh.
Di man mo tubag, Choy. Nasa na siya, Choy.
Na ano pa, bungog, bungog ba kay bunalan, kung ikaw di bunalan da, bungog.
Pati ako, nabunalan yung ilong ko.
Ah. Sabi ko ng ilong na, dako bungog ilong god.
Nya, saon man eh nga sa man Mrs. M Love Claire. Desisyon na kayo na mga babae, desisyon.
Di pangutan una to kay basig kay nganon manyakol kay dong, ano pa ani?
Mo sige pangutan na pangutan. Wag wala ka si pangalan.
Dong. Manyakol man kay kadong Ginoo ko do.
Kabalo ko si pangalan.
Dong sa pangalan dong.
Jeffrey na ko.
Jeffrey?
Chipre.
Magandang pangalan niya, Jeffrey daw.
Nganong mangrip man ka dong?
Pila naman ka babae mo ang gitilawan dong? Brad.
Di naman maihap.
Daghan na day choy.
Sa Tagalog pa, hindi na mabilang daw.
Oh, hindi na mabilang.
Ah.
Nganong mangrip man daw ka dong?
Ambot lang kay mutog man basta kita kog bae.
Ah, utog-utog ka.
Manyakot.
Bulali ka, bulali ka. Kana, bulali na.
Giputa kang utog-utog.
Ay, Ginoo ko.
Balusi ba, balusi.
Nya. Utgan ka. Nya. May mungot ka sa mga bae.
Eh. Bawal man ang imong ginahimo, Brad, nga imo nang oo, imo nang gahasaon.
Mga sawa di ka.
Imo na lang ang panguyaban ng babae.
Hindi yan pwede. Kasi bawal yan.
Bawal yan, makakasuhan ka. Buti malalakas itong mga babae na to, oh, palakas.
Kung ako sa'yo eh. Kung ako, Choy, hindi ko ito dalhin pulis.
Pati yun na?
Salvage.
Ah, pati na na.
Akin ang uno yan.
Pati na.
Salvage na nato ni Choy.
Sige, luglugan na ng liugan na. Diya, pratahan na diya. Balus ba, balus.
Ayo, clear luoy. Ato na na tadtaron ipakaol dito.
Sige.
Oh. Na may halo diri no.
Wala namang ano.
Tadtaron na tong iyahan niya ipakaon sa pato.
Putla na lang.
Ito na lang.
Putulin na lang ang ano. Ang ano, Junjun.
Pila, daghanan.
Putulin na lang si Junjun.
Daghanan na siya na biktima Claire no, Choy.
Sige, Claire, putulin mo na, Claire, si Junjun. Yung Junjun niya, putulin na.
Kaluoy, inosente kay dagway.
Ayaw taw.
Payag ka.
Ayaw.
Putulin namin yung ano mo. Hari mo. Junjun mo.
Yung mga babae, yung babae mga idol na tumakbo kanina, hindi ko na nakita dito.
Ayaw taw.
Tumakbo. Hindi ko.
Asa na kayong bata?
Hanapin natin yung babae. Nung bata pa yun.
Bata pa yun, bata pa yun.
Akala ko patay na, buhay pa pala, nakatakbo.
Grabe.
Hanapin natin yun.
Bugbugin muna natin to. Tingnan yung damit, oh.
Sige na, magiganti na kayo.
Oh. Na. Kaluoy.
Ano? Choy. Bawal to makita, Choy.
Speed Ano to?
Ano?
Bawal to makita, Choy, ha?
Ano? Sige na, my love. Clear. Punta na tayo sa ano, police station. Tara.
Hindi. I-up natin video o ano?
Tara na. Atin na natin yan. Sige, tayo na, Brad.
Hindi na.
Tayo, Brad. Tayo, tayo.
Bugata.
Huwag kang bahala dyan.
Tayo na, tayo.
Huwag natin ano ating mga kamay.
Aha. Tayo ba, Brad? Kumakay kaya sa mga babae, Brad.
Kala mo, ha?
Lupig mo na ka, Brad. Hilig ka chicks, pero kaya sa mga babae, dakpan ka. Isa kang mahinang nilalang.
Bunal-bunalan lang.
Ayun yan. Ayun ko yan.
So,
Tara.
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 Sige, tara, tara dito, sige. Huwag kang tatakbo, brada.
Lipong.
Dako ba kaya mong pa, nagunit.
So dito to banda oh. Grabe. Palami pa, Paul.
Sana kaya yung babaeng kasama mo dito?
Tinira niya talaga ito eh.
Hmm?
Tinira niya talaga. Ginawa talaga niya.
So ayun mga idol, na ano na namin itong lalaki. Nahuli na namin to dito. So ihatid na namin to sa police station ngayon. Tara Claire, Mrs. M Love, hatid na natin yan.
Tara.